Yun, good morning mga idol. Nandito tayo ngayon sa Rio Villanuevo. Mineral water pala to dito. Bakit ba eh, bumili pa kami ng tubig eh? Pwede naman pala inumin to dito dahil mineral.
Gunggong!
Grace. Ano yan? Yan yung sliding na yun. Ay naku, sliding.
Yan mga guys, oh.
Sliding.
Dito na tayo sa loob.
Sliding.
Yan, may puno pa, may bunga pa yung langka. Ang haba ng sliding nila mga guys. Daming tao. Doon pa sa tuktok yung ating cottage. Yan. Dito kami nakakuha ng ano, ng cottage. Magkano cottage? Saan pwede mag-ihaw? Ah, dyan lang pala. Ayos ah. Dali, nagba-vlog pa ako.
Malakas.
Ito, iPhone to eh.
iPhone na ba?
Oo, 11. Oo, pag hindi nga natawad, 12 pa to eh. Tumawad nga lang.
Pwede na! Karo para iPhone 11, oh.
Hindi ah. Gubatan na to dito mga guys oh. Ma, ma, nandiyan ka na sa kabilang ano.
Guys, narinig ko ng mga guys. Mga guys. Vlogger ka pala.
Ah, viewer kami lagi ng ano, vlog mo eh.
Wala, sira na kasi yung cellphone ko.
Pinapanood namin yung
Tingnan mo kung gaano ka, ano na, malabo na. Kaya na mga guys, lulusong na tong dalawa. Hindi yan.
Oh, wait, wait.
Yung mga lifeguard to. Yan, ang daming masayang tao dito, mga idol. Walang malungkot. Ay, baña na ito, antes ta anda mira mga pool. Un saltada lang, ya subi dayon. Yun. Grabeng lamig ng tubig, mga idol, dito. Grabe. Mabenta ang kape mamaya. Ayan, mga guys, punta tayo dito sa kabilang pool. Gusto magtulakan. Jay! Wala. Saan? Doon, oh. Ganda, oh. Yun, may music. Ang lakas ng music, mga guys. Baka ma-copyright tayo dito. Sige, nilalakasan ko na lang yung boses ko. Yan, oh. Yay!
Yan mga guys, maghanap muna tayo ng yelo. Dahil tayo itatagay na. Ay, nako. <laughs> Malubog ang camera. <laughs> Laki ng parking dito mga guys, oh.
One eternity later.
Yan, uwi ng mga Abu Sayyaf, mga idol.
Lakas yan.
Pangit naman ng...
Hindi makita yung kilikili mo.
Medyo masilaw lang. Celsius.
Naghahanap ng init. Caliente tu el agua de mar, amigo.